Ang ganda po ng bulaklak ng kalabasa. Oh. Kumakain po ba kayo niyan? Bulaklak ng kalabasa. Magkano po isang tali?
25 po.
25?
Opo.
Tapos meron pang saluyot.
Saluyot.
Puro mga ano ah, kakaiba. Ito bunga ng ligaw.
Ampalaya. Ampalaya.
Anong pala yung ligaw ba to? Hindi no?
Bonito.
Ampalayang bonito. Bakit tinawag na bonito te?
Opo. Mas mapait po sa native.
Ah, native. Magkano yung ganyan?
Ang isang kilo po dyan, binibenta po namin 110.
110. Ampalayang bonito.
Opo.
Anong luto dito? Ginisa rin?
Pakbet. Pwedeng igisa, puro.
Ah, pangpakbet.
Opo, pakbet.
Ah, oo nga.
May bilog na talong. May burti.
Sige te, ganito na lang. Pampakbet, no? Magkano kilo na ito?
Diyan po, 110.
Tapos ito native din, no?
Opo.
Dito magkano?
30 po yan.
Di ba pwede 10 na lang dito?
Wala po tayo
Tapos 60 sa ano?
sa dito na lang. Ilang piraso lang.
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Pabili ko na ito. Kasi magluluto tayo ngayon ng pakbet. Kumpleto na pala, oh. Bulaklak ng kalabasa, pwede sa pakbet to eh.
Ito na pa. Oo, paibabaw mo na lang.
Ah. Eto, pabili tayo na magkano isang tali na ito?
25 po, sir.
10?
25. Wala na po 10 ngayon sa mahal ng bilihin.
<laughs> Wala na palang 10 ngayon.
Wala na.
Isa nito.
Opo.
Tapos 1/4 niyan.
1/4 dito.
Tapos sa mga talong,
Talong, 3 piraso. Oh.
mga apat, lima, ay mga lima, mga lima.
5.
Isipin nyo, kumpleto na yung pangpakbet natin, no? May sitaw.
Tapos kamatis.
Oh, kumpleto. Ito, magkano to sitaw?
25 po.
Di ba pwede 10 na lang to?
Bigyan pang 10 piso, meron din po.
<laughs> Di, biro lang. At ayan. Ano pa ba pangpakbet? Kalabasa, bunga, hindi?
Kamatis. Kamote or kalabasa pwede.
May kamote ka?
Meron po.
Ba kompleto ah.
Ayun.
<laughs> Lagyan natin ng kamote.
Kung mahilig pa silang maglaga ng mais or swam mais.
Pakbet? Hindi, ano na lang. Kamote, pampatamis to eh.
Opo.
Ito, yan lang. Ano pa ba panglahok sa pakbet eh?
Okra.
Kompleto sila, may talbos ng kamote. Oh, may dahon ng ano, palayang ligaw.
Palaya.
May puso ng saging.
Meron pang salamagi.
Sampalok.
Sampalok, salamagi, kay Ilocano.
Salamagi sa Ilocano.
Eto maganda. Bakit di mo nababalatan?
Pwede ba sa pakbet yan, te?
Oh, kung ayaw mo ng kamote, pakbet. Oo.
Ito, ay, ito na lang. Huwag na ano, ito na lang.
Kamote.
Ito na lang, kalabasa na lang. Te, pili ako malitlit ah.
Oo, kahit di mo nabalatan.
Ito. Yan. Kupleto. Isipin nyo, nakapamili tayo kupleto. May bagoong ka din, te.
Meron po.
Aba, kupleto rin. Ay, isda, pwede ba yan?
Pwede din ganito. Kapangpangan makanini.
<laughs> Ilocano
Ilocano.
Yan.
Bagoong.
Yan, Ilocano.
Oo.
O sige, yan na lang, Ilocano.
Uy.
Nandito ako sa inyo eh.
Ilocano tayo.
Nakakatuwa lang po, nakakita tayo ng Bulaklak ng kalabasa.
Oh.
Masarap po yun.
Pangkumpleto, no?
Ano ate kasi tinapay?
Tapos, te, ano tawag sa Ilocano nito?
Ampalaya.
Bonito.
Paria.
Bonito.
Oh, napait ata bonito.
Paria.
Paria, tawag Ilocano.
Paria.
Paria sa Ilocano po.
Paria.
Paria. Ayun po mga katropa, kompleto po yung ating pangpakbet, oh.
Paria na napait, kunada.
Wala tayong problema.
Laukan
Ano pa ba? Ano kulang, te? Karne na lang.
May tinapa naman kung ayaw niyo ng kwan.
Ate, pahingi nga po ako ng ano, ng plastic.
May masarap sana, ano eh, no? Baboy, no?
Oo, pero yung iba nahilig pa sila sa isda. Ano.
Ito, nakakatuwa ng ilaw na ito. Ampalayang bonito.
Kuman nagmay. Ampalaya, bonito?
Bonito? Ba't bonito, no?
Hindi ko po alam.
Kasi hindi po siya native yan, mapait po yan.
Ah,
Atay napait na pareya kunada.
mapait talaga.
Mm.
Yung maliliit lang, mare.
Ayun po, ampalayang bonito.